Usapang Kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang Kalusugan sa Health Check Plus.
Magandang araw, Health Checkers! Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang araw din sa mga nakikinig at nanonood sa iba't ibang parte ng mundo. Ako po si Health Checker Attorney Mimi, stepping in for Teacher Eli, Eli Campos Banayat. I'm sure mamimiss natin si Teacher Eli ngayong araw at pangako na makakasama sa susunod na linggo. Mga kapwa Health Checkers, isang mainit na pagbati mula sa bumubuo ng Health Check Plus, ang programang pangkalusugan na pinagkakatiwalaan ng mga eksperto. Opisyal na nagsimula na ang tag-ulan, so goodbye El Nino at hello La Nina na tayo. 1 ng Hunyo, ka-Health Checkers, alam niyo po ba na ang Hunyo ay tinaguri ang Men's Health Awareness Month? At dahil dito, pag-uusapan po natin sa buong buwan ng Hunyo ang mga isyong pangkalusugan ng ating mga kalalakihan. Tayo naman ang sigaw ng mga kalalakihan. Kasama po natin ngayong araw ang isang magaling na eksperto, si Dr. Michael Fernandez Castañeda. Siya po ay kasalukuyang nangunguna bilang Executive Council in Charge sa Urology Awareness Campaign ng Philippine Urological Association. Si Doc Mike ay diplomat ng Philippine Board of Urology, Fellow ng Philippine Urological Association, Fellow ng Philippine College of Surgeons at Executive Council Member ng Philippine Urological Association. Magandang araw po sa inyo, Doc Michael Fernandez Castañeda.
Magandang araw po, Attorney Mimi, at sa lahat po ng ating mga viewers or tagapakinig ng Health Check Plus. Salamat po sa inyong imbitasyon dito sa inyong programa.
Yun po. Doc Mike, sisimulan ko na po, lalong-lalo na Men's Health Awareness Month po pala ang June. Doc Mike, ano po ba ang mga kadalasan na men's health concerns or yung top health issues ng ating mga kalalakihan?
Tama po kayo, no? Sineselebrate po natin tuwing June ang Father's Day, ano? So, kasabay po ng pag-celebrate ng Father's Day, nagbibigay po tayo ng pansin para sa specifically sa men's health awareness. So, ang pinaka-common po na problema ng mga lalaki ay prostate problems po and yung patungkol po doon sa sexuality, ano, yung nandyan po yung mga erectile dysfunction at minsan po yung premature ejaculation, isa po sa mga concern ng mga kalalakihan po yun.
Mga ka-health checker, yun po. So, prostate problems daw po at saka yung tungkol sa sexuality, ang erectile dysfunction at saka premature ejaculation, yun po ang concerns ng ating mga kalalakihan. Doc Mike, ano naman po ang mga paraan para po ma-check natin ang sinasabing men's health? Kailan po dapat po kunwari magpakonsulta kapag kalalaki?
Opo. Yung mga nabanggit po natin na kondisyon ano, is exclusive po yun para sa mga lalaki. So lalaki lang po kasi ang merong prostate, kanya doon lang tayo nakakalamang sa mga babae kasi lahat din ano yung mga babae, nakikishare. So ang prostate po ay nahahati po kasi sa ano eh, sa depende po sa age group, pwede po kasing prostatitis or infection or pamamaga ng prostate. Pagdating naman po ng mga medyo mas may edad-edad na, mga 50s to 60 plus, nandun na po yung tinatawag nating BPH or yung paglaki ng prostate. At sa same age group din po, around 60 years old pataas, doon na rin po nakikita natin yung issues ng prostate cancer. Ngayon naman po, para doon sa erectile dysfunction, ito po ay nagkakaiba-iba. May mga pasyente po tayong nakikita na 20s pa lang, pero karamihan din po ng mga pasyente na nakikita natin na nagrereklamo tungkol sa erectile dysfunction ay mga medyo nasa may edad na rin po, mga 40s hanggang mga senior citizens po.
So, dapat pala ganun, Doc, no? Meron palang mga age range kung saan mafe-feel talaga itong mga health complications ng mga kalalakihan. Pero, Doc, kunwari po dito sa prostatitis or yung mga problema sa prostate or yung relating to erectile dysfunction, meron po bang mga routine screenings na kailangan gawin para po dito?
Actually, wala po talagang screening. Nakabase po tayo sa sintomas ng pasyente, no? So once naramdaman po ng pasyente yung mga sintomas, sa prostate po kasi, nagkakamukha na halos lahat yung mga sintomas nun. Nandun po yung sintomas sa pag-ihi. Andyan po yung mahirap lumabas yung ihi or matagal po tayo nag-aantay para lang lumabas yung ihi or kailangan pang umire para lang masimula ng pag-ihi. Or habang dumadaloy na po yung ihi, mahina naman yung daloy. Ang sabi nila dati, bumubutas ng pader, ngayon bumabasa na lang ng tsinelas. Tipong malapit na lang po yung binabagsakan ng ihi or paputol-putol po yung daloy ng ihi. Nandiyan din po yung pakiramdam na hindi husto Pagkatapos umihi, parang nandun pa yung pakiramdam na meron pang naiwang ihi na hindi nailabas lahat. At nandyan din po yung parating umiihi or increased yung frequency ng urination. Maaaring isang dahilan po dito ay dahil nga po hindi nakalabas yung lahat ng ihi, mas mabilis pong mapupuno yung pantog at mas mabilis mararamdaman na naiihi na siya. At yung madalas po na pagising-gising, naiistorbo yung tulog sa gabi para lang umihi. Nagigising sila para lang umihi. So yung mga sintomas na po yun is pare-pareho po lahat, mapa-prostatitis, BPH, or prostate cancer. So nagkakaroon lang po kami ng idea, depende sa edad ng pasyenteng dumating sa amin at gano'n ang reklamo. So dun po kami magsisimula mag-imbestiga. Sa tulong po ng ating mga laboratorio at ang aming eksaminasyon, pwede na po nating ma-differentiate kung alin po dun sa mga yon ang problema ng pasyente.
And Doc, yun po sinabi niyo, so symptoms pala po ang kailangan i-check po ng mga kalalakihan. So kapag ka meron na pong kakaiba sa pag-ihi, unusual, hindi po katulad ng dati, kailangan na po ay magpa-check up.
Opo. At para naman po doon sa mga lalaki na wala pang nararamdaman pero nandun na po sila sa tinatawag nating at risk na age group. So para sa BPH po, 50, 45 to 50 pataas, ina-advise na po natin na yearly, kahit pa wala pa pong sintomas, pwede naman na po silang magpa-screen. So screening po, i-interviewin natin sila, tatanungin yung mga ganyang tanong kung nararanasan na po ba nila yung sintomas, at pwede na rin pong ipagawa yung mga laboratory exams kagaya po ng ultrasound, urinalysis, may blood test po para sa prostate, yung ating PSA na tinatawag o prostate specific antigen. At nandun na rin po yung physical examination namin na tinatawag po nating digital rectal examination. So ito pong digital rectal examination, hindi po ito computerized na digital ang ginagamit.
<laughs>
Ibig sabihin, medyo analog po ito. Ginagamit po yung ating daliri at sinusundot po, kinakapa yung prostate. Kung meron po ba kaming makakapang matigas doon or may bukol na magsasuggest na baka may posibilidad na meron tayong cancer na kinakaharap.
Yun po. So, ang ano po, ang recommendation po talaga, Doc, by age 45 to 60 ng isang lalaki, maaari na po silang pumunta dito sa screening or magpagawa ng screening.
Opo.
It starts with an interview po.
Opo.
So, expectation kapag ka sa interview, mayroon pong napansin ng doktor, saka na lang po papasok yung ultrasound, urinalysis, at saka kasama po yung digital rectal examination.
Opo.
Yes po.
Lalo po dun sa mga kalalakihan na meron pong history ng prostate cancer sa pamilya, yun po, mas maaga po nating ina-advise na magpa-screen. Although hindi naman po automatic na mamamana nyo sa tatay ninyo. Kung ang tatay ninyo may prostate cancer, hindi naman po automatic na kayo ay magkakaroon. Pero po, mas mataas po yung inyong risk, yung inyong tsansa na magkaroon din ng prostate cancer kung ang tatay ninyo ay nagkaroon ng prostate cancer.
Yun po. And Doc, we were talking about prostatitis, yun pong BPH, at saka yung prostate cancer. Pero isang issue po talaga na marami sa ating mga kalalakihan ang interested or yun po, gustong pag-usapan, maaaring ayaw po, nahihiya, ay yung pong erectile dysfunction. Doc Mike, may katanungan po kasi yung isang health checker natin na galing sa Bicol. Ang tanong po niya at nasagot niyo na kanina, yung po bang erectile dysfunction is really age-related?
Kadalasan po, mas common po sa mga advanced age, ano, yung mga kalalakihan. Pero gaya po ng nasabi ko, meron din pong ibang mga medyo bata-bata pa po na pumupunta sa amin. Kasi marami pong factors para sa erectile dysfunction. Maaari pong psychological or maaari rin pong metabolic. So kadalasan po, pagka mas maaga, baka po merong psychological na component. Andyan po yung anxiety or bago yung kanyang kapartner at gusto niyang magpakitang gilas, kakaisip niya, lalo siyang nagkakaroon ng performance anxiety kung ating tawagin, at doon niya nararanasan ang erectile dysfunction.
And Doc, yun po, pagka po yung sa kalalakihan, meron po yung sinasabi po na kailan po ba masasabi na hindi na sexually active ang isang lalaki or ano po ba yung edad na kadalasan nawawala ng interest sexually ang isang lalaki?
Ang lalaki po, hanggat kaya. <laughs> Hanggat kaya. Oh. Wala pong ibang contraindication, malakas po. Depende po sa pangangatawan ng kalalakihan. Pero wala naman po tayong nilalagay na age limit. Kamukha po ng mga ibang ating kalalakihan dyan, nasa 60s, 70s, nagkakaroon pa po ng anak.
No po. And Doc, ano po to, no? Kaya po very interesting po para sa mga lalaking erectile dysfunction kasi if yung sexual activity po nila ay ng mga kalalakihan ninyo po, hindi nagwe-wane, yung po hindi naman bumababa, talagang kailangan po very aware po sila dito at apektado.
Opo, yun nga po, nagpe-play din po ng part doon is yung communication nila with their partners, ano? Kasi minsan po, darating siguro yung panahon na napapalya, hindi naman po every time na meron silang plano ay natutuloy. Minsan po, nasa iisip pa rin po parati ng lalaki yon na what if sa ngayong pagkakataon eh pumalpak na naman ako. So lalo siyang nai-stress, kanya pwede rin po yung mag-contribute na magkaroon pa siya ng another episode na hindi na naman niya kayang mag-perform.
Yun po. So communication between yung partners po is very important, Doc Mike.
Opo, medyo kailangan pong pag-unawa ng partner at hindi po kasi kung magagalit po yung partner or hindi niya tutulungan na ang lalaki na ma-achieve yung kanyang erection, maaari pong magpaikot-ikot na lang yun, patuloy palala po ng palala yung magiging problema. Iyon po isang aspeto lang ng erectile dysfunction, ano? Pero kailangan din po nating i-screen kung meron po bang ibang mga underlying na medical conditions. Ang number one po na pwede nating sisihin dyan is kung merong diabetes yung pasyente or kung medyo nasa obese side siya, tipong yung mga mataas yung cholesterol, may high blood, yun po yung mga ating tinitingnan pagka kumukonsulta yung pasyente.
Yun po, Doc. Alam ko po, very familiar po sa mga health checkers ang erectile dysfunction. Pero baka po meron rin dyan na nalilito pa kung ano po talaga to. Baka po pwede nating ma-explain kung ano po itong sitwasyon na to, yung erectile dysfunction.
Well, by definition po, ang erectile dysfunction is failure to achieve an erection which is enough to penetrate and complete sexual intercourse. Ano po? So, meron naman pong iba na initially na-achieve nila yung erection, pero in the middle of the game, eh, nawawala. So, iba rin po yun. Meron pong iba talaga na medyo kung malala na ang sitwasyon na hindi talaga niya kaya ng kahit masimulan, hindi niya mapatigas enough para maipasok.
Yun po. And Doc, yun po, follow-up question lang po dun sa nabanggit nyo kanina about it may be a psychological problem, psychological, meron pong psychological effect or effect yung kanyang psyche. Yun po. So, for ano po, yung tinatawag natin na stress, ito po nakakaapekto po ba to?
Opo, malaking bagay din po yung naidudulot nun gaya nung nabanggit natin kanina. Kung marami siyang iniisip na problema sa trabaho, sa bahay, hindi siya prepared mentally, ano po. Plus, yung nandun pa po yung iniisip niya na kahapon sumablay ako, baka ngayon sumablay na naman ulit. So, pwede po yung mag-contribute doon sa kanyang erectile dysfunction.
Oh, and how about nutrition kaya, Doc Mike? Meron kaya itong effect sa erectile dysfunction po?
Nutrition po and exercise. So, yun po kasama sa mga payo natin na ibinibigay initially sa mga ating pasyente na kailangan po ng sapat na exercise or activity man lang at tamang diet po. Yung huwag pong sobra sa cholesterol at sobra sa sugars.
And Doc, siguro we already defined yung erectile dysfunction and then yun nga po yung mga symptoms sa pag-ihi, pati rin yung possible po na sanhi ng nagsasanhi or naging sanhi ng erectile dysfunction. Pero meron rin po bang mga senyales or mga levels or degree po ang erectile dysfunction?
Opo, meron pong yung nabanggit natin kanina na pagka-severe na siya, na talagang kahit anong klaseng erection ay wala na siyang na-achieve. Pero ito po'y maaaring secondary sa mga procedures or mga operasyon na nagawa sa pasyente. Number one po dyan is kung naoperahan yung prostate para sa cancer. So meron pong tsansa na mawala na po yung ability ng pasyente na magkaroon ng erection, lalo kung yung cancer ay medyo lumabas na sa prostate at extensive po yung surgery na ginawa. So meron naman po kaming ginagawa na surgery na tinatawag naming nerve sparing, na sinusubukan po naming isave yung mga nerves na nagkocontrol ng erection para after ng surgery is meron pa rin pong erection yung pasyente. At nandun din po may binibigay rin kaming mga gamot para mas mabilis po niyang ma-recover after the surgery. So yun pong isang sa mga posibleng dahilan din pala ng erectile dysfunction, yung mga naoperahan or yung mga na-radiation.
Po. Doc, siguro nandun na tayo dun sa mga symptoms, yung maaring nagko-cause ng erectile dysfunction. Yun naman pong prevention. So baka po meron po kayong advice sa ating mga nakikinig at nanonood sa ating mga health checkers kung papaano po maiiwasan ang pagkakaroon ng erectile dysfunction.
Opo, so kailangan lang po aware tayo, no? So kailangan po natin ng proper diet and healthy lifestyle, proper adequate na exercise, at iwasan din po yung alcohol at sobrang alcohol at paninigarilyo.
Parang talagang the usual po na dapat fit yung isang lalaki.
Opo.
Opo. Doc, yung pong natanong ko lang, yung pong pagkakaroon ng erectile dysfunction, is it reversible? Pwede po ba siyang ma-reverse?
Depende po sa cause, ano. So, initially po, kina-counsel natin, ina-advise yung pasyente sa mga pwede nilang gawin ng kanilang partner. So, kailangan po yung communication with their partners, ano, yung support ng kanyang partner. At meron din po tayo mga gamot na pwedeng ibigay para matulungan magkaroon, maibalik yung kanyang erection. Ang pinaka worst case po is meron tayong mga operasyon na pwedeng gawin na meron mga implant na ilalagay po sa ari para mapatigas po ito. So merong parang mga balloon po doon na ipapump, magkakaroon ng tubig para magkaroon ng erection. Yun po ay naka-reserve sa mga last ano na po, mga malalala.
Doc, yung iba, malala na talaga. Doc, yung iba po, so you have surgery, maglalagay po ng implant. Yung iba pong mga gamot po, paano po tinitake itong mga to?
Meron po tayong mga gamot na para doon sa erectile dysfunction. Nandyan po yung mga sildenafil, yung mga sikat po noon, ano. Meron lang pong schedule yun na kung iinumin po nila at least 2 hours after a meal, doon nila iinumin. Then, pagka ininom nila, hindi naman po yun automatic or magic na parang may pinindot kang switch na pag inom mo, naka-attention na. So, kailangan pa rin po ng mag-antay ng kaunting oras, at least 30 minutes to 1 hour. And then, kailangan pa rin po yung tamang foreplay para iset yung mood at sa kanila subukang gawin.
Po. And Doc, yun po, nag-curious lang po ako at siguro rin po yung mga nakikinig natin at nanonood po. Yung po kasing severity, ba sabi niyo po dati, kanina, na meron pong level talaga ng erectile dysfunction na talagang hindi na po, wala na po talagang erection. Pero meron po bang erectile dysfunction na medyo nagkakaroon pa ng erection? Meron po bang ganong levels po?
Meron po, oo, meron po kaming questionnaire na pinapasagutan sa pasyente para po maiskora natin kung ano ang kanyang, kung nasaang level po siya ng yung degree ng severity ng kanyang erectile dysfunction.
Parang inask-scale nyo rin
Parang kumbaga may mild, moderate, severe, parang ganun po.
yun po, Doc. So, napaka-importante po ng nabanggit nyo kanina. Mabalikan ko lang yun pong pag-uusap. I'm sure po pati po yung konsepto ng erectile dysfunction ay parang nahihiya po siguro ang karamihan sa ating kalalakihan sa napag-usapan po ito.
Maaari pong noong unang panahon, pero ngayon, pakiramdam ko po unti-unti naman na nagiging open na yung mga pasyente, yung mga kalalakihan na para pag-usapan yan. Kasi marami-rami-rami rin po tayong nakikitang pasyente na yun po yung kanilang kinokonsulta. Yung iba po kasi kadalasan parang pahabol na lang yung patayo na siya, palabas na ng clinic, tapos babalik, ay Dok, yun nga pala, meron po pala akong isa pang concern. May iba naman po na pag-upo pa lang nila, yun na kaagad yung kanilang unang babanggitin.
Pero since it's a condition that affects yung lalaki at yung partner po niya, kailangan po talagang pag-usapan na, Doc Mike.
Opo. Meron naman din pong kumukonsulta na magkasama silang mag-asawa. So, ika-counsel na rin po natin sila.
Napakaganda po nun, Doc, na pareho po silang nagpapa-interview or screen po sa inyo.
Opo.
Yun po. Doc Mike, yun po, siguro huling tanong po natin bago po isara yung interview, baka po mayroon kayong men's lifestyle tips para dyan sa ating mga kalalakihan. Lalong-lalo na po yung mga seniors po, Doc.
Opo. So, importante po ang ating healthy lifestyle po, ano, balanced diet, exercise, at iwasan po ang sobrang alcohol or at paninigarilyo. At kung meron kayong dinaramdam or meron kayong kakaibang nararamdaman na sa inyong katawan, lalo sa inyong pag-ihi at sa inyong pagkalalaki, huwag pong mag-atubili na magpunta sa inyong mga urologist.
Napakaganda, Doc. Ang dami na po natin na pag-usapan. Sigurado ang ating mga health checkers ay tutok na tutok sa atin. Mga health checkers, huwag po kayong bibitaw. Babalik muli si Doc Mike para sa wellness tips. Susunod na.
Usapang Kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang Kalusugan sa Health Check Plus.
Mga health checkers, maaari ninyong balik-balikang panoorin ang ating mga episodes sa Health Check Plus YouTube channel or iscan ang QR code na makikita sa inyong mga screen. Mag-comment, mag-like, at mag-subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa ating mga features. Be a health checker!